Dr. Love!
Salamat po at magandang umaga sa inyo. Alam niyo, nakakatakot pumunta doon sa inyong community kasi mukhang hindi lamang mga aso ang problema, sabi nga ni Aling Belen. Pero Aling Belen, congratulations ha. Napakaganda ng pasok mo sa set kanina. Talagang bigay na bigay, dignified, ano? At saka nakita mo yung humility kay Aling Belen nung makita niya, nung malaman niya na may evidence pala, tumahimik na lang siya. Ganun talaga, di ba? Pero ang nakakatakot dun sa inyong area, hindi lang aso ang problema. Yung aso, nagpupupo kung saan-saan. Pero sabi ni Aling Belen, hindi lang yun. Meron pang mga tao na umiihi sa pader. So ito, nakakatakot na ito. Ibig sabihin, wala nang disiplina yung mga tao nakatira doon. Siguro hindi naman lahat, pero higit na nakararami siguro, kulang sa disiplina dahil ang Panginoon, di ba? Aling Belen. Well, ang problema natin dito, Aling Rose, siguro hindi naman ganong kalaliman ang problema. Tinitingnan ko kayong apat eh. Parang magiging magkakaibigan pa rin kayo before the end of the day dahil napakaliit na bagay ito, pwedeng mabigyan ng solusyon. Ang nakita lang natin dito, yung consciousness ng isang nag-aalaga ng aso. May responsibilidad tayo, hindi lamang doon sa aso, kundi sa community kung saan tayo nandoon. Kung ang problema yung aso natin ay nagpupupo sa kapitbahay every now and then, ibig sabihin nakakalabas yan ng ating bakuran, di ba? Kung nakakalabas, pwedeng i-confine natin sa ating bakuran yan at turuan natin. Aling Rose, pwedeng i-train lalo po ang Labrador. Napakatalinong aso po niyan. Parang golden retriever. Pwede pong i-train. Kailangan lang ang panahon, buhat sa'yo. I-train mo siya at maititrain ka rin ng aso mo. No? So, ano yan? Symbiotic, di ba? So, kinakailangan din ng ating barangay ay kumilos na. Parang tulog ang inyong barangay captain, ang konseho ng inyong barangay, dahil sang-ayon kay Aling Rose, nagkalat ang iba't ibang aso. So hindi po yan mabuti sa kalusugan ng ating mga kasama sa community kung lahat na lamang ay magpupupo sa iba-ibang lugar. Ang tawagan natin ng pansin ng inyong barangay captain, baka po pwedeng kumilos na kayo, gumawa ng paraan para ma-address itong problemang ito. Kailangan ma-identify yung mga aso. Sa Amerika, ang mga aso hindi pwedeng lumabas ng walang tag para ma-identify kung sino may-ari. No? At kinakailangan yung sense of responsibility ng may alaga ng aso na hindi pwedeng pakalat-kalat yung aso. Kasi meron tayong responsibilidad sa kanila at sa ating community. Palagay ko yung barangay captain, kinakailangan kumilos na po para mai-address itong problemang ito. Maraming salamat.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Magandang araw po sa inyo lahat. Okay, siguro bigyan ko lang kayo ng awareness, no, tungkol sa mga kung ano ang kinakailangan natin gawin pag meron tayong mga inaalagaang mga fur babies. First and foremost, importante, merong anti-rabies shot. Kasi alam nyo, kahit na sabihin nyo na yung mga aso nyo walang leash o yung hindi nyo hinahawakan pero nakakagala silang ganun, baka mamaya hayop pa rin po sila. So, pwedeng talagang makakagat. So, pwedeng mamaya malas malaki yung magiging, sabihin natin, abala dahil kasi hindi pala natin nabigyan ng anti-rabies injection. Kaya nga po tayo meron tinatawag na World Anti-Rabies Day, that is September 20. Next, yung pong ganitong klase na pamamaraan kung paano natuturuan ng mga aso, napakadali po niyan. Lahat po ng aso pwede pong turuan kasi nga po meron nga pong tinatawag tayo dun sa yung, sa alam po ng mga psychology interns ito, yung kay Pavlov, yung mga stimulant response conditioning, operant conditioning, na kung papaano matuturuan yung aso na pag binigyan mo ng ganitong pagkain, alam nila kung ano nang mangyayari, pwede silang dito lang magpupupo or dito lang iihi. Natuturuan po ang mga aso pagdating sa ganyang bagay. So sana maintindihan nyo na being responsible na fur parent, kinakailangan din maging responsable tayo sa kapaligiran natin. At higit sa lahat po, siguro dapat din nating tandaan ano, na pwede naman tayong gumawa ng paraan para hindi doon yung spot na yon. Meron pong napakadali, yung tinatawag nating vinegar spray. Sprayan niyo lang po ng suka kung saan po dumumi yung aso na yon, hindi na po doon uulit dudumi yung aso na yon, sa iba na. Kaya po pwede siguro sa tapat na ng bahay niyo, Aling Rose, ha? Hindi na po sa ibang bahay. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille. Balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Konti lang idadagdag ko kasi alam natin na ang behavior ng ating mga aso, ng mga pets, eh reflection yan ng behavior ng master, ng amo. So, kung walang asal yung aso niyo, hindi kasalanan ng aso, kasalanan ng may-ari ng aso kasi ang mga aso, eh, ang mga animals natin, mga pets, obedient yan. Masunurin sila. So, turuan natin ng tama. Meron ngang iba dyan, yung mga Pasosyal-sosyal. Pag linalabas nila yung aso nila, naka-diaper pa, no? Pero hindi naman kailangan sa barangay natin, OA na yon. Ang suggestion ko po, eh, kasi president naman kayo ng association, eh, dapat naka-cage o nakatali yung aso nyo. Tapos at a certain time ng araw, kung nakauwi na kayo galing trabaho, i-exercise nyo yung aso nyo, mag-exercise na rin kayo, ilakad nyo, pero may kasama kayong supot. Para pag nagpupo yung aso nyo, eh, linisin nyo agad. Ganun lang yun, madali lang yun. Pag may gusto, maraming paraan. At Ma'am Belen, thank you for your concern. Eh, iba naman yung problem kasi ikaw yung landlord, no? Ikaw yung may-ari rin ng gate na yon. At sila ay tenants nyo. Siguro as landlord, eh, obligasyon nyo na rin na bigyan ng ano. Kasi nagbabayad naman sila eh sa iyo, no? Isama mo na yon yung ano, sabi nga ni Dr. Camille, lagyan mo ng suka yung gate nyo para hindi doon mag-uu.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ayan, mukhang wala naman tayong haharapin na talagang malaking problema.